Magandang umaga po. Kamusta po kayo? So ngayon ay Sabado, September 27, 2025. Alas 11 na po tayo, 11:09. Tanghali tayo mag-umpisa ngayon. Kasi Sabado, relax-relax ng konti. Okay, okay. So wala pa tayong income for today. Tapos, this week nakukuha ko lahat yung ano pala, nakaapat pala. Nakaapat na tayo this week. So nung Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So ano na kaagad yan? Bali 1,100, 1,140. Makukuha natin yan sa Lunes. Tapos yung itong araw na to sa hanggang bukas, weekend, ay ito, 765, 23 rides hanggang bukas yan. Mag-umpisa mamayang alas 3 hanggang alas 11. So kukunin ulit natin yan. Kayo ba? Kinukuha nyo ba yung mga incentives? Maganda, maganda yun eh. Kasi parang ano, pagdating ng Lunes, pag tingin mo sa apps mo, nandun na kaagad yung ano, meron ka na kaagad ang ano, meron ka na kaagad pang jump start. Magandang umpisa. So, bago ang lahat, like and subscribe naman at masaya na tayo dyan. At saka merong ano, ang itong alas 11, merong ano, merong 97 na bonus yan para sa streak. So dalawang ano lang naman yan, pagka papasok ka dito, so dalawang booking lang yan, bibigyan ka na ng 97. Hindi, wag ka lang mag ano, wag ka lang mag log out sa loob ng 3 oras. Tapos sa weekdays din, meron ding dalawa yan. Halimbawa, isabay mo yan sa umaga rush hour saka hapon na rush hour. So magkakaroon ka ng minsan 97, minsan 100, so mga 200. So kung makuha mo yung 520 tapos meron ka pang 200, so meron ka ng ano 700. So, yun. O, kinukuha ko yun para hindi ako tatamarin. <laughs> Pagka may hinahabol ka. Pagas muna tayo. Hataw tayo. Ale, dito sa Sea Oil 53, yung 97 octane.
Okay na sir, 1.5.
Nag 1.5 yung pinalagay ko, 28.3 liter. Tapos may discount pa yan. Scan natin. Ay, sandali po.
500 lang pala, nagmamadali.
Oo nga. Masyadong damo.
Okay. Bawal lang mainit ang ulo. Di pwede ma'am, di ba? 1.5 done.
Lock na nyo.
Okay. Paki-check ma'am. So bali nagiging ano na lang, 1.3. Okay na ma'am, 1,358 na lang. 'Di ba? Napakaganda yung ano dito. Napakaganda yung presyuhan dito sa ano. Pero depende sa ano, depende sa location din. So may natirang, tingnan mo, may natirang range na 15 kilometer. So tingnan natin, pagkatatakbo ako ng konti, malalaman natin. Okay, 332. So yan ang ano. So ibig sabihin, yung range na nadagdag sa atin ay 332, 15, 300 ano, 317. 317 yun ang range. Okay. Sige, biyahe tayo. Enough na yan. Yung 1,500, enough na yan sa ano, hanggang tingnan natin kung magkano kikitain natin. Ubusin natin yan. Ubusin natin yung 1,500. Okay. Unang pasahero natin. Nandito tayo ngayon sa may Green Hills. Ah, Mandaluyong pala.
Sa 100 metro, lumiko sa kanan sa ilaw trapiko.
Purple Grove. Ano lang, 157. San Juan City. Okay. So, bale itong booking na to ay GrabPet. So, ibig sabihin nito ay maliban sa 157, may additional tayo na 50. 50 pesos yun eh. Bawat ano, bawat trip. Hanggang lima lang, nakadalawa na ako. So meron pang kung magdagdag ng tatlo, di meron tayong 250. <laughs>
Tumungo sa hilagang silangan sa Pedro Tuazon Boulevard, pagkatapos ng mas mababa sa 10
Pangalawa natin dito sa may Teresa Tower. Papuntang Orient. May pipick upin tayo dito sa may Marco Polo Hotel. Papuntang BGC High Street 159. Pang-apat natin dito lang sa may 32nd Street, Blue Sapphire Residence, BGC 91 Pito, pang-apat.
Passenger is sharing their location. Sa 10 metro, lumiko sa kaliwa sa ilaw trapiko.
Pumasok sa pinakakaliwang lane, tapos sa 100 metro, lumiko sa kaliwa sa Quezon Avenue.
46 minutes na lang, matatapos na yung ating streak. Ano na, makukuha na natin yung 89. Oh, pang ano natin? 150. Pang ano natin? Pang lima. Nandito ako ngayon sa may Las Piñas, Angelina Kanaynay. Tapos lang kumain, may susunduin tayo dito. Medyo malayo, 300, 300,
Magpatuloy ng 700 metro, pagkatapos ay lumiko sa kanan papunta sa San Pedro Street.
300 pesos. Taguig, pa-Taguig siya. Okay. Nandito na tayo sa Taguig. Tapos may pipick upin tayo sa pamayanang Diego Silang, papuntang SM Aura. May mga booking papuntang Valenzuela. Tapos South Taguig, wala, hindi maganda dito pagka papunta ka pa ng looban. Dadalhin ka doon sa malayong malayo, loob-looban dyan. Mahirap dito sa lugar na to. Mas maganda pag papuntang ano, papuntang BGC. Tapos kanina galing doon sa may Parañaque. May papunta dito eh. Yung dadaan ka ng C5 extension, yung Cavitex. Grabe ang nadala na ako doon, di na ako dumaan. Mas maganda pang umikot ka doon sa may service road ng ano, yung papuntang Bicutan service road, tapos ikot. Ganda pa yun kaysa magbabayad ka ng toll gate. Matagal bago makalusot doon sa ano, yung sa toll gate, ang bagal. Kagaya kahapon, nagpapunta naman doon sa kabila. Traffic yun. Mula C5 puntang SM Aura. 1.4 kilometer, 19 minutes. Ating earnings. Meron tayong 1652 at 10 bookings. Pero ang kailangan mahalaga dito ay ating weekend. Meron tayong tatlo pa lang. 6, 5:48. Let's go! Gusto kong magkape. Kape tayo dito sa may Shell.
Shell BGC. Pag makadaan tayo ng Mercury Drugs, bili tayo ng BioFlow. Kasi mukhang may naramdaman ako. Maraming mga ano eh. Maraming mula pa nung nakarang araw, kahapon, ngayon may maraming mga sinisipon. <laughs> Pero okay pa naman tayo, kaso lang mukhang may naramdaman akong konti ah. Kailangan natin, pero kape muna tayo dito. Kape muna tayo. Ito, Shell Select. Boss, bili lang ako ng ano, magkape lang, kape lang ako. Bili lang tapos alis na kagad. Laki ng kape natin, 12 ounce brewed coffee. Isa lang yung brown sugar. Pait. Ang pagising. Let's go! Marami-rami pa yung titirahin natin. Punta tayo ng Makati Business District kasi masyado matraffic dito sa ano, sa BGC. Lalo na pag mapunta tayo sa bandang SM Aura. Basta exit tayo dito. May pumasok dito sa may SNR after ng St. Luke's. SNR na yan, no? SNR. Papuntang Comembo. Magkano? 154. Okay. Dito tayo sa may ano, likod ng BGC Target. Kadadrop lang tapos merong papuntang SM Mega Mall. Wow, layo.
Pagpatuloy ng 300 metro, pagkatapos ay lumiko sa kanan papunta sa
Magkano ba to? 315. Sige. Hataw, hataw, hataw. Nagkaklag dito lagi, oh. Galing C5, SM Aura. Dito naman Target, Taguig. Green Hills. Nandito tayo sa Green Hills. Nag-drop. Update tayo. Meron tayong 2,200. At ilan na yung ano natin? Ilan na yung anim. Meron tayong anim na.
Grab weekend natin, 6 na. So, maganda kung makakuha. Maaga pa, 7:25. Maganda kung makakuha tayo na ngayon ng mga 15. 15. <laughs> Tapos bukas, konti na lang. Nag-rolling ako dito sa may poblasyon. Mukhang ano ah, walang booking ah. Natigil ang booking, 7:55. Kasi naka-off yung ano ko eh, saver. Baka puro saver na yung mga nagbubook ngayon. Sige, punta muna tayo sa looban ng Makati Business District. Tingnan natin kung may makuha tayo. Mamaya ko pa i-on. Pag wala talaga, i-on ko na yung saver ko. Yan, meron din pumasok. Pumasok din siya. Hindi ko pa in-on yung saver. Nandito sa Business District ng Makati.
Pumasok sa pinakakaliwa lane, tapos sa 20 metro, lumiko sa kaliwa papunta sa San Agustin Street.
Okay, magkano ba to? Oops, 118. Okay, nice one. Naghatid ako dito sa Pasay. 9:07 na tayo. Earning update. Ay, mahina ang signal. Punta tayo doon sa kabila. Meron tayong 2,548, 16 bookings ang ating weekend. Bonus ay 9. Siyam pa lang oh. Medyo matumal ah. Hindi ko pa rin inon yung saver. <laughs> 9. 2 hours na lang. Tatapos na yung ano. Pero meron pa tayong ano, halos kalahati pa yung ano, 158. 158 pa yung ating ano. Ikot tayo dito. Yun, may booking. Oops, saan to papunta? Oh. 258, medyo malayo ah. Saan to papunta? Ah, Taguig.
Darating ang 5 minuto sa ganap na 9:30.
Malamang doon na naman to sa looban.
Sa FB Harrison Street, pagkatapos ng 40 metro, lumiko sa kanan papunta sa EB.
Sa looban ng Taguig. Ikot na lang, ikot na lang tayo. Para walang ha. Okay. Sunduin natin.
Kan tayo ng ano, market market to Cainta. Magkano? 225. Sige, kunin natin. Ay. Kaka-drop off lang natin dito sa Ciudad Grande, sa Cainta. Nakailan na ba tayo? Ating weekend bonus. Bumabagal yung response ng Smart ngayon. Dali lang. Earnings natin 3,000. At nakailan na tayo sa ating weekend bonus ay 11. Nako. Kailangan natin at least makaisa pa. Okay, grabe week. 11 lang, 23 kailangan. Sabagay. Sana makaisa pa tayo para ano, 12. Yan lang ang problema dito sa ano, kababiyahe ka ng Cainta. Pagka ganitong oras, alas 10, wala ka nang basta-basta makukuha dito eh. Oo, mauubos yung oras. So, by all cost, pagka Cainta, wag na tayo. Nakakadala itong Cainta eh. Kasi pagbalik mo, wala kang, pagbalik mo papuntang ano, magro-rolling ka papuntang Ortigas Center, magro-rolling ka na matraffic at Sabado pa ngayon, kanina hindi masyadong matraffic. Ay, matraffic na rin. Pero pagbalik mo, rolling ka na traffic, wala kang pasahero. So double whammy. Masasabi natin magkano lang yun mula BGC papunta dito, parang nasa boundary lang siya ng, nasa border lang ng ano eh, Pasig at saka Pasig at border lang ng Pasig. Pero experience ko dito pag babiyahe ng Cainta, wala na, mauubos na yung ano mo eh. Pagbalik, wala nang pabalik. Swertihan lang. Okay, mukhang ano lang tayo, 10:46, mukhang 11 lang tayo. So ibig sabihin, titirahin natin bukas ay 12. Sabagay, Sunday naman, kailangan ano, alerto tayo para makumpleto natin yung 23.
Buti nakakuha tayo. Doon sa may Ortigas dito, malayo pa lang eh. 6 minutes. Ah, kaya pala may ano, kaya pala matraffic, may aksidente oh. Aha, ano nangyari dyan? Sa gitna sila. Motor.
Panatilihin kaliwa ang fork sa Ortigas C5 flyover.
Motor. Motor at saka, yun oh. Motor at saka kotse. So, tataka ako, wala naman traffic kanina eh. Ah, hindi naman nasaktan. Okay lang yun. Ayun! 11:16! Dito ako sa ano, Mandaluyong nag-drop malapit sa Shaw Boulevard. So, ibig sabihin, yung natitira ng ating gas ay ano pa? 114 kilometer. Ibig sabihin, nakakonsume tayo ng ano, nakakonsume tayo ng 200. Ah, di, 1,000 pesos na kasi kanina, ano yan eh. Tagnon. 3, basta ganun. Naka 2,000. Tingnan natin. 200 yung 1,000 yung gas natin. Tingnan natin kung magkano. 3-2. 20 bookings, nakailan tayo, na-count ba yon? Tingnan natin, weekend bonus 12. 12 nga, hindi na na-count yung bandang huli. Kasi 1 minute. Kahit 1 minute yung ano, walang patawad. So at least bukas, 11 na lang yung hahabulin natin. Tapos, yung ating KGR natin, ilan na lang yung kulang? 426, apat na lang yung kulang oh. So kung hindi tayo natigil ng isang linggo, tapos na sana yan. Baka ano na tayo ngayon? Baka 500 na tayo plus ngayon. Okay. So, pahinga ng konti at uubusin natin yung ano. Uubusin ba or alas 11 na eh. Nakaano na tayo eh. Oras pa tayo nag-umpisa kanina, alas 12. So, pahinga muna. Bili ng gamot sa sipon. So, ayan na, naubos na natin yung 1,500 na nilagyan natin kahapon. So, yung ano natin, total trip natin, 242 kilometer. So, bali, oop, oop. Ito yon. 33, ito yon Sabado. 3393 plus 1380.
3393 plus 1380 equals 1473 minus 1,500. So, ang ating kinita ay 3273. Bawasan natin ng 1,200 para sa boundary. So, may natitira tayo na 2,073. Okay, di ba? So, yan na lang po. At maraming salamat. Ingat kayo. Bye-bye. Ingat muna tayo.